Hi, I'm Christian Sajona TV. For today's video, samahan niyo akong tuklasin ang kagandahan at kasaysayan ng mga simbahan dito sa lalawigan ng Batangas. Tara!
Metropolitan Cathedral of Saint Sebastian, Cathedral de Lipa. Binansagang Little Rome of the Philippines ang siyudad ng Lipa dahil sa dami ng mga simbahang nasasakupan nito. Isa sa mga pinakikilala ang San Sebastian Cathedral na madalas pinupuntahan. Tara't muli nating sariwain ang mga alaala natin sa Lipa. Ang Katoliko Romanong Archdiocese ng Lipa ay binubuo ng lalawigan sibil ng Batangas na matatagpuan sa Timog Kanluran, bahagi ng Kapuluan ng Luzon sa Pilipinas. Ang Diocese ng Lipa ay natatag noong April 10, 1910 na naghihiwalay dito mula sa Maynila sa ilalim ng pamumuno ni Santo Papa Pius V. Ang diocese noon ang namamahala sa lalawigan ng mga Batangas, Laguna, Quezon, Marinduque at Mindoro. Si Kagalang-galang Joseph Petrilli ang unang obispo. Naging malaking hamon sa kanya ito sapagkat ang diocese ay napakalaki, subalit kakaunti lamang ang mga pari. Inimbitahan ni Obispo Petrelli ang iba't ibang kongregasyong relihiyon na pumunta sa kanyang diocese at tumulong sa pagtugon sa mga pangangailangan ng mga mananampalataya. Siya rin ang nakaisip magpatayo ng sementeryo sa diocese. Hunyo taong 1914 nang maitayo ang sementeryo ng diocese sa Bauan. Hindi naglaon ay inilipat sa San Pablo sa Laguna. Ang nasimulang ito ng unang arsobispo ay ipinagpatuloy ng sumunod na obispo na si Alfredo Verzosa, na nanilbihan ng matagal mula taong 1916 hanggang 1950. At nag-imbita siya ng mga pari mula sa Society of Saint Vincent de Paul para makatulong sa pamamahala ng bagong sementeryo.
Taong 1950, ang lubhang kagalang-galang Rufino Cardinal Santos ang naitalaga mamuno sa diocese. Nanghiram si Obispo Santos sa bangko upang makapagpatayo ng mga gusali. Sa ganitong paraan, naipagpatuloy niya ang pagpapatayo ng katedral ng Lipa at nakapagpatayo ng mga pangunahing sementeryo sa tabi nito. Sa pag-alis ni Monsignor Rufino Santos papunta sa Archdiocese ng Maynila, dumating ang isang batang obispo, si lubhang kagalang-galang Alejandro Olalia, na nanatili sa Archdiocese mula 1953 hanggang 1873. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, naitaas ang antas ng Diocese ng Lipa noong June 20, taong 1972. Sa bisa ng utos ng Santo Papa Paul VI, ito rin kautosang ito ang nagtalaga kay Obispo Olalia bilang isang arsobispo noong August 15, 1972. Namatay si Obispo Olalia noong 1973 at napalitan ni Obispo Ricardo J. Vidal na nanatili sa diocese hanggang 1981. Si Obispo Vidal ang nagtatag ng Konsehong Pangpastoral at nagpasimula ng pagpapatayo ng Lipa Archdiocesan Formation Center. Si Obispo Vidal ay napalitan noong 1981 ni Obispo Mariano Gaviola na nanatili sa diocese mula 1981 hanggang 1993. Siya ang nasa katungkulan ng ipinagdiwang ng diocese ang ika-75th anniversary nito noong March 19, 1993. At muling nalipat ang pamamahala kay Obispo Gaudencio Rosales, isang tagalungsod ng Batangas. Si Obispo Gaudencio Rosales ay naordinahan noong 1958 sa Lipa. Naging auxiliary na obispo ng Maynila noong 1974. Nanilbihan din siya bilang obispo ng Malaybalay noong 1982. At noong December 30, 1992, siya ay naihalal na arsobispo ng Lipa.
So ayan ang una nating destinasyon, ang Lipa Cathedral. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, just hit the subscribe button and hit the notification bell para patuloy tayo maghanap ng mga simbahan dito sa lalawigan ng Batangas.